Halisyo talaga! Halisyo! Ka namin eh. Ha?
Alam ko na na hindi niyo ako mapapatay.
Mapapatay ka namin. Hindi ka namin mapapatay kasi bihag ka nga namin eh. Para nga lumabas yung mga ulupong na yan eh, di ba? Kaya nga hindi ka namin papatay, magiging bihag ka namin. Kaya maghanda kayo na huwag makatakas to ha.
Dito na si Ate Ligaya.
Ha? Uy, nasligaya.
Ha?
Nasaan na?
Sus, anong nagpala? Nah, ay mo kumpiyansa ba kay?
Hinahanap ko si ate.
Baka mahuli kayo doon.
Ay, kumpiyansa ba?
Wala ko ba? Israel ko na ba? Sa ni ba?
Nando, kayo, Ligaya, huwag kayong pasaway, huwag kayong masyado, ano,
Sabi mo, Ligaya, sabi mo.
Hinahanap ko si ate.
humiwalay sa amin.
Hinahanap ko si ate, kuya.
Yan eh.
Oh, sige, sige. O, kung gano'n na, ano, hinanap mo, ikaw, Ligaya, huwag kang humiwalay sa amin kasi, ano, ikaw lang ang babae dito.
Israel ba? Isa may
Stray, stray.
Huwag kang ano, kasi,
nahulog yun naman sila nahulog ba?
Dito po lagay.
Israel si Ligaya.
oh, ano na yun, pass na yun, pero ikaw lang masasabi sa akin, ano, yung concern na ako sa bilang, ano ba, mga kasamahan natin.
Apa sa yan yan.
Huwag kayong malayo, tol.
Pero ikaw, Ligaya, ano ka, huwag kang humiwalay sa amin dahil, ano, sinong protekta sa'yo kung, ano, di kami lang.
Magtabi kayo, tol, kunti. Tabi kayo.
Mga idol,
Tanong ka. Saway mo mga Ligaya.
Saway, saan ni?
ano eh.
Hmm?
Oh, asa to? Brad, huwag ka pasaway rin, Brad.
Oo.
Sige. Kung lumay, ka na, ako, Brad.
Ligaya, hilak si Ligaya, Brad.
Ha?
Gaya ng nakaraan.
Hilak si Ligaya, imong sabaan.
Mag-alis na lang ako eh.
Huwag niyo pala pagalitan, kuya.
Tara na, Brando.
Dito lang ka lang ate.
Asawan mo?
Yan tayo.
Ano?
Huwag ganun.
Wala na ako, mga kaidol.
Yes, sabayan mo na yan.
Huwag mo magtampo na pagsabihan kay ano
Tampo man ka.
Sundan mo.
naman tayo.
Hawakan mo itong brain.
Sundan mo, wag lang kayong lumayo ha.
Sundan mo.
Oh.
Sundan mo.
Sundan mo,
Wag lang kayong lumayo.
Sundan mo.
Brando.
Sundan mo.
Ano man na?
Dali mo yung ano, sniper ni ano, Rafael.
Nagtampo si ate.
Sige.
Mag-ingat kayo dyan ha.
Sige, sige. Sige, sige. Mag-ingat din kayo, kuya.
Parang itong si Ligaya, parang may ibang kinikilos, no?
Oh, parang ibang kinikilos sa Ligaya. Parang
Sa atin naman, Brando, di ba? Magkakasama tayo.
kumakampi na sa kalabat.
Nga eh.
Nandun yung, ano ba, magkakaisa.
Anong dapat natin gawin, tol?
Dapat ko ihanap ito.
Ano kaya sundan kaya natin, no?
Oh, tara.
Ligaya ba mo?
Sundan natin.
Ito niyo ba?
Ah, ba, wag.
Hmm?
Wag.
Para di na sa kan ba?
Ah, wag na, Brad. Brad. Eh, ano ko lang sa inyo, Brad, na wag lang yung, ano yung, eh, ano pangalan? Yung asar, ano tawag yan? Yung gusto, baka may balik pa ang ano namin, nakaraan, hindi.
Hmm. Ay.
Kuya.
Ano natin yan, bilang magkakapatid lang to, Brad.
Kuya.
Mga Brad.
Ay.
Sobrang tampo ni ate.
Bakit?
Pinagalitan mo kasi.
Hindi naman. Pero sasabihan lang na huwag humihiwalay kay baka delikado.
Hindi, ano lang yun? Sabihin lang yun.
Delikado.
Hindi.
Sige lang.
Sabihin lang ito ah.
Sige, kuya.
O, samahan mo lang yan kasi ganun na talaga yun pag ano. Sige, sige. Magkakaisa lang tayo, hindi yung mag-away-away, hindi naman away yun o ano.
Kani.
Payo lang yun bilang kasamahan.
O tol, kumusta ka ron, tol?
Payo. Okay naman. Parang napapagod ako ng sobra.
Hmm?
Papagod talaga ako ng sobra.
Pagod yun.
Brad, kung yung sobra, ibigay mo na sa akin para hindi ka masyado mapagod.
Bigyan mo.
Para ang pagod, pagod na lang sa akin. Yung sobra sa iyo.
Oh.
Ang hirap kasi walang sobra. Sinagad ko.
Ang sinagad mo?
Oh, sinagad ko.
Hmm.
Pambihira naman, no?
Yun, tol, para isahan na.
Ay, nako. Bakit yun? Nagtampo ba yan? No?
Parang iba ang kinikilos ni Ligaya ngayon.
Tampo gani.
Dapat hindi magtampo kasi ano mo. Tayo naman dito. Kahit magtupok-tupukan tayo ito. Hindi naman mangyari noong nakaraang araw na nagkawatak-watak tayo. Kung anong nangyari. Di, tulog tayo na nilalamok tayo dito sa bundok na ito.
Gani.
Kasi naghihintay kung kailan tayo ano, kompleto.
Hmm.
Ngayon kompleto na tayo, hindi na dapat mangyari yun nung nakaraan.
Ang tol, isa mo ano, jowa lang tol. Jowa lang tol.
Hmm?
Jowa na ron, mga jowa ba?
Wala akong jowa ngayon eh.
Yeah.
Wala akong jowa talaga.
Wala kang jowa, wala. Brad,
Guys, so wala doon jowa si Rafael, oh.
Oo.
Baka kung sino yung gusto mag-mine dyan.
Ha? Mine nyo na yan. Mine nyo na to.
Ito live tayo ngayon, guys. Oh, paki-mine.
Oo.
Kasama ko ngayon.
Hello sa inyong lahat. No?
Paki-mine, guys.
Chat na lang ako.
Ano tayo ngayon?
Oo.
kami din.
Auction. Auction sale.
Ikaw, Brad, baka may mind dito, Brad.
Ano tawag ng auction?
Dali ka.
Oh, may sale dito.
Oh.
May sale.
Auction. Ano ba yun? Mag-start tayo sa 5,000.
5,000.
Start tayo sa 5,000.
5,000.
Sige, ano, bidding.
Bidding, bidding.
Bidding ba?
<laughs> Bidding, bidding.
Bidding. Oh.
<laughs> Bidding. Okay, start tayo sa 5,000.
Start sa 5,000, hantod sa, ano.
Aha. Hindi, wala limit yan.
Oh, walang limit. Oh, pataas ha, hindi pababa.
Wala limit yan. Oh.
Oh, pataas.
Taas, oh.
Oo, sige.
Oh. Sige, comment kayo sa baba.
Comment lang mga idol.
Auction, na tama.
Kasi parang wala na talaga kung ano, wala akong mga kachat.
Ikaw, Brad, anong inspirasyon mo sa buhay?
Wala talaga akong inspirasyon din eh.
Wala. Wala kang inspirasyon.
Wala.
Wala. Ay, yung aso ko lang.
Yung aso mo lang.
Matagal kami nagsasama sa bukid.
Sige, sige, saglit lang.
Sige. Sige.
Uy, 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 uy!
Ano yun? Ano? Ha?
Ano yun?
Parang
Ano nangyari?
Idol!
Oh!
Sabi!
Bakit? Huwag kang sabihin.
Si Brando!
Bakit? Anyari?
Tinimbangan siya doon, oh!
Ha?
Nahuli si Brando!
Daw.
Timbangan siya.
Ha, si Brando?
Si Brando!
Ha?
Ayun, oh! Kuha si Brando!
Hindi ganun ang tampo-tampo, hindi ganun ganun.
Sinundan
Sinundan niya kay nagtampo ka man.
Maingay, maingay.
Huwag kayong maingay.
ko nga siya sa inyo.
Huwag maingay.
Huwag kayo maingay, huwag kayo maingay.
Pilit lang kita ko niya, nilampasan niya ako. Kumusta ka na, aking anak? Miss din kita. Sa wakas, Salam alaikum.
Brando!
Astagfirullah. Kanya ba to? Kali shuf hada.
No! Hayop talaga kayo!
Mahadi. Kali shuf. Buhay pa yan eh. Bihagin na natin siya. Hayaan natin tingnan mga kasamahan nila kung paano natin pinahirapan yung kasama nila si Brando. Driver ka.
Hayop kayo!
Pinalaki kitang maayos.
Maayos!
Pero tinaydor mo ako. Yan. Yan ang abutin mo.
Tinuruan mo ba ako na maayos? Ano?
Pinalaki kitang maayos.
Napakasama mo, Nana!
Magrespeto kung sino yung nagpapalaki sa'yo.
Nirespeto kita! Pero...
Paano mo ako nirespeto? Paano? Paano mo ako nirespeto, Brando?
Nana!
Paano?
Talaga na nahuli si ano.
Napakasama mo, Nana! Hindi ka ikaw kabuti sa akin.
Kaligaya.
Paano?
Ang tinuturo mo sa akin.
Nahuli si Brando para. Nahuli si Brando.
Natural.
Yung pagpatay!
Ano bang dapat ituro ko sa'yo? Ha?
Yung pagpatay, Nana. Mabuti ba yon?
Nahuli talaga si Brando.
Ganito? Ganyan?
Wawa naman.
Halihag. Haligom. Ah. Halisyo, hada. Halisyo. Tama na.
Bihagin na lang natin siya, Commander Lo. Huwag lang yan siya isaktan.
Sa linggo. Sa linggo yan. Tama na, tama! Hayaan mo! Bakit? Bakit ka kakampi dyan?
Nana!
Hayaan mo! Ano? Makiusap ka sa akin.
Bakit hindi kayo magbagong buhay, Nana?
Magmakaawa ka.
Masarap mamuhay sa patag.
Bakit ako magbabagong buhay?
Masarap mamuhay sa patag, Nana.
Masarap mabuhay sa patag.
Sige, pahirapan niyo. Akala mo lang masarap ang buhay sa patag. Hindi mo ba nakikita yung mata ko? Kung paano niyo tinanggal yung isang mata ko? Kung mabait ka sana, sana sinabihan mo man lang ako kung anong mga plano ng mga yun.
Huwag ka na lalaban, Brando.
Pero wala eh.
Huwag na laban. Mga hayop kayo. Ha? Ah. Ah.
Hayaan mo, hayaan mo, hawakan mo!
Huwag ka nang lalaban.
Hawakan mo mabuti.
Ah! Ah!
Tapang talagang tao to.
Ah! Ah!
Masyadong magaling!
Ah! Ah!
Huwag ka nang lalaban.
Ngayon,
Nana! Ah!
wala ka namang laban eh.
Bakit hindi kayo magbagong buhay?
Walang magbabagong buhay sa amin, ulol.
Ah!
Gunggong ka ba? Ikaw, nagbabagong buhay ka, anong narating mo?
Nana, hindi niyo naranasan kung paano mamuhay sa patag.
Itayo niyo yan, itayo niyo.
Ah! Ah!
Ngayong naranasan mo na, masarap ba?
Yan.
Masarap ba? Sa patag?
Ngayon.
Ang sarap pala ng buhay mo.
Ah! Ah!
Huwag niyo na siyang saktan.
Iputok mo!
Wag, pare!
Ah!
Wag!
Ah!
Huwag niyo siyang saktan.
Walang utos.
Iputok mo!
Bihag na natin siya. Huwag niyo saktan.
Ah! Ah! Alam ko naman, Nana, hindi niyo ako mapapatay. Ah.
Bakit? Dahil nanay mo ako?
Hindi mo ako mapapatay, Nana.
Alam mo naman, simulat sa umpisa, alam mong ampun ka lang.
Ah. Ah. Alam ko, Nana.
Alam mo yan.
Alam ko. Malaking utang na loob ko sa'yo. Pero sumusobra ka na, Nana.
Pero wala kang utang na loob. Bakit?
Sumusobra ka na. Yung inuutos mo sa akin, tama ba yon?
Ya hmar ente?
Papatayin ko ang aking sariling kapatid. Tama ba yon?
إذا أنت اسمك أنا
Ah.
إذا ما في مشكلة، بس أنت ما اسمك شيء.
Ah. Ah.
خلي شوف هذا كاميرا مال أنت. قولي تعالوا help me. قولي لي هذا، خلي هذا شوف هذا حيوان كله. قولي لي تعالي ساعدوني، مسكين يا هذا. شوفي خليها تشوف هذا عيوني ما أنا بس واحدة. الحين
Ah.
هذا سمك كبير.
Ah.
خليها تشوف. قولي هاي، قولي هاي هذا حق صديق مال انت. قولي له هاي.
Grabe.
Ngayon, kawawa ka ngayon. Ikaw ang magiging bida sa sarili mong kamera. Magmakaawa ka dyan sa kamera mo, sabihin mo sa mga kasamahan mo, tulungan nyo to, kasama nyo, dahil bibihagin namin to. Kung hindi kayo magpapakita, mga sandamakmak kayong duwag, magpakita na kayo dahil bihag na namin ang inyong pinakamamahal na kapatid na si Brando. Kaya magmasid kayo sa mga paligid. Dahil malamang darating at darating yung mga yan, hindi natin alam. Magmakaawa ka! Sabihin mo! Sabihin mo, magmakaawa ka. Tulungan mo ko, tulungan niyo ko. Mga walang kwenta, mga ulupong. Magmakaawa ka. Para habang may natitirang buhay ka pa. Dahil baka mapapatay ka namin eh. Ha?
Alam ko, Nana, hindi niyo ako mapapatay.
Baka mapapatay ka namin.
Ha?
Hindi ka namin mapapatay kasi bihag ka nga namin eh.
Bihag.
Para nga lumabas yung mga ulupong na yan eh, di ba? Kaya nga hindi ka namin papatay, magiging bihag ka namin. Kaya maghanda kayo na huwag makatakas to ha.
Napakasama mo talaga, Nana.
Alam mo naman kung masama akong magalit, di ba? Pero bakit ka nag-traidor?
Traidor.
Bakit? Bakit ka umanib sa mga kapatid mo? Ang lambot ng puso mo.
Hindi ko nagustuhan, Nana.
Pinalaki kitang matigas ang puso.
Hindi ko nagustuhan ang mga utos mo sa akin.
Sumunod ka lang sa akin.
Sumunod. Sino bang kapatid niya papatayin niya ang sariling kapatid?
Dahil kalaban natin sila. Tanga ka ba? Yang Rafael na yan? Yang Dave na yan? Samantalang ako, mula bata ka pa, ako nang nagmatuto sa'yo, ako nang nagiging ina mo. Pero nagawa mong traidorin, samantala yung mga kapatid mo na yan, ang tagal ka nilang iniwan, hindi ka nga nakilala. Tarantado sila, tarantado ka rin eh.
Oh.
Yan, magdusa ka ngayon. Kaya sabihin mo dyan sa camera na yan, magmakaawa ka na, palabasin mo na sa lungga yung mga hayop na yung kasama mo. Bobo kayo. Tignan mo kabubuhan mo. Eh, dinadakap ka. Dahil bobo ka.
Alam ko, Nana, hindi ako iiwan ng aking mga kapatid. Lalo na sa Team 44.
Akala mo lang yun. Akala mo lang yun. Subukan mong mag-traidor sa amin ulit. Subukan mo ulit tumakas. Ang dami na naman kasalanan ng mga kasama mo, ha? Lahat kayo. Ang dami na. Pinatay niyo yung mga kasama ko. Mga tauhan ko halos na ubos na. Palang mga mukha niyo. Ngayon, magsilutan kayo! Kung talagang matapang kayo, nandito si Brando ngayon. Magsilutan kayo. Ang galing yung magtago eh. Pag hindi namin alam, nandyan kayo sa tabi-tabi. Nakikinig.
Kawawang Brando. Kawawang Brando.
Bihag natin sila, Commander Los.
Talagang bibihagin natin yan. Bihag na nga eh.
Pero wag niyo siyang saktan.
Ah. <laughs> Alam ko, Nana, hindi niyo ako kayang patayin. Sana noon pa lang. Kung gusto niyo akong patayin, sana noon pa lang pinatay niyo ako.
Akala mo lang, huwag mong uubusin yung pasensya ko, Brando. Dahil baka mapatay kita. Tignan niyo yung paligid. Huwag kayong lahat mag-aanga dito. Dahil nakagapos na yan. Magmasid kayo. Dahil hindi natin alam. Baka may taong darating. Alinga-linga ka ha. May balak kang tumakas.
Ha?
Ha? Mag-alerto kayo ha.
Hayop talaga kayo, Nana. Nana, bakit hindi kayo magbagong buhay, Nana?
Wala akong balak magbagong buhay.
Subukan na niyo lang.
Ha? Wala akong balak magbagong buhay. Hindi ako katulad mo, tanga. Bobo! Malambot ang puso. Wala sa bandido yan, ha? Wala sa bandido yan. Nagpadala ka kaagad sa mga ulupong na Dante na yan. Ang ligayang yan. Pareho kayong mga traidor.
Alam ko, Nana. Hindi ako pabayaan sa Team 44, Nana.
<laughs> Luyal ka nga talaga sa kanila. Luyal ka nga talaga. Ha? Tayo nyo! Tayo nyo! Tarantado talaga to eh. Talagang ginagalit ako eh. Sige! Sige! Pag ako nagbuisit sa'yo ngayon, ha? Sumusobra ka na, ha? Kawawang Brando! <laughs> Brando! Tingnan mo yung ina mo! Nag-iisa na lang ang mata! Ha? Eh kung tanggalan din kaya kita ng mata! Ha? Nang makita natin yung tapang ng mga kasama mo.
Kapatid ko.
Paano kaya kung magpalit naman tayo ngayon ng sitwasyon? Ha? Paano kaya?
Tulungan natin siya. Kain natin.
Magbantay kayo. Jackie, maging alisto ka sa paligid.
Okay, Commander.
Copy.
Nana, masarap mabuhay sa patag, Nana.
Walang mukha. Masarap! Huwag mo na akong paliwanagan kung masarap, Brando. Dahil wala akong balak magpakasarap. Ang gusto ko ngayon, pumatay! Yan ang gusto ko, pumatay. Dahil may hinihintay pa akong Amerikanong tatanggalan pa namin ng mata. Sabihin mo yan sa mga kagrupo mo! Sila Dave, si Rafael, Ligaya at Dante, sila 44 at Suabe.
Sniper makuha.
Sabihin mo sa kanila na yan ang plano ko sa kanila. Yan ang plano ko para mapagamot ko yung mata ko, ha? Sabihin mo sa kanila, ha?
Sasabihin ko sa kanila, Nana, kung patatakasin niyo ako.
Sige, sabihin mo.
Patatakasin niyo ba ako?
Dito, dito, sa kanila, magmakaawa ka sa akin. Kung patatakasin ba kita o hindi.
Ah.
Anong pakiramdam ngayon? Na sarili mong ina kinakalaban mo, ngayon kakalabanin ka. At nagiging bihag ka ngayon, pinapahirapan ka ng mga tao. Masarap ba? Ngayon, nasaan yung sinasabi mong ang sarap ng buhay sa patag? Ang sarap ng buhay kina 44 at ng mga kapatid mong dadalawa. Sige, sabihin mo ngayon. Sabihin mo!
Doon sa patag, Nana. Makakain kayo ng maayos. Hindi tulad dito sa bundok.
Talaga? Anong pagkain sa patag na wala sa bundok? Nakakakain kami dito 3 beses isang araw. At lahat ng nagtatraidor sa amin, pinapatay namin.
Alam ko, Nana, hindi niyo ako mapapatay, Nana. Alam ko.
Lakas ng loob mo, ha? Ang lakas ng loob mo.
Sa iyo ako lumaki, Nana.
Huwag niyong iwanan to! Magbantay kayo!
Sa iyo ako lumaki, Nana. Alam ko.
Tignan lang natin.
Pero sumusobra ka na, Nana.
Kung hindi, iiyak na naman yung Rafael na yan.
Ilagdok mo muna yan, Commander.
Iiyak na naman yung Rafael na yan. Sasabihin na naman ng Rafael na yan, kawawa naman yung kapatid ko. Tulungan naman natin yung kapatid ko. Lalong-lalo na yung Dave na yan. Kaya magmakaawa ka. Dahil paiiyakin ko yung mga kapatid mo. Mga kapatid mong pulpol.
Ah.
Bakit pulpol? Bantayan nyo yan, ha?